Hello kabayan, kamusta po? Kayo po ba ay isang immigrant at uh, sobrang pagod na sa kakatrabaho at uh, naapektuhan na ang inyong kalusugan? Kung ganun po, panoorin niyo po itong video na ito, baka po makatulong sa inyo. Hello po, ako po si Beth Villanueva. Nakatira po ako dito sa Ottawa, Canada, pero originally from the Philippines. Meron po akong tatlong anak at I'm a wife, a daughter, a sister, and I am a child of God. Nagtatrabaho po ako dito bilang isang engineer for almost nineteen years now. Sa pagtatrabaho pong yun, um, napaka-stressful po ng job at napaka-competitive. So, naapektuhan na po ang aking health at higit sa lahat, naapektuhan na rin ang aking oras sa aking uh, pamilya. I vividly remember na pagka merong mga um, special um, milestone or occasions sa school, namimiss ko na at hindi na ako nakaka-attend dahil sobrang busy at ang job namin is uh, requires long hours of work because it's a project-based environment. So, sinabi ko po sa sarili ko na kailangan kong maghanap ng paraan or ng solusyon sa ganitong sitwasyon na hindi ko to kayang gawin hanggang uh, sixty-five years old dahil um, I'm not getting any younger and I cannot uh, compete or work in a stressful environment anymore. So, I try to look for some ways or uh, makakapag-supplement sa aking uh, um, income. So until one day, nakita ko po itong uh, video ad ng isang uh, Canadian couples na nakapag-quit na ng kanilang job at uh, ngayon ay na-enjoy na nila ang kanilang life at uh, marami na silang time sa kanilang sarili. So sinabi ko sa sarili ko na kailangan kong malaman yan at kailangan kong matutunan kung ano man yung kanilang ginagawa dahil kailangan ko talaga ng other ways para ma- ma-break yung cycle na ito. So until yun, nag-jump in ako at nag-sign up ako sa kanilang website at uh, nakita ko na marami palang uh, gumagawa na ng ganitong uh, klaseng uh, negosyo at naka, nabago na ang kanilang buhay at marami na silang oras sa kanilang pamilya at sa kanilang sarili. So pinag-aralan ko po yung business at ngayon po ito na po yung aking ginagawa ngayon at uh, Although nagtatrabaho po pa rin ako ng full-time, and ito po ang aking magiging plan B sa aking, um, you know, pag ako ay uh, nag-retire. So kung kayo po ay interesado at uh, pagod na sa inyong trabaho at naapektuhan ng inyong health, meron pong paraan. So click the Learn More button and um, sign your name and email and connect with me. And if you have any more question, you just uh, drop down your comment uh, below and I will be happy to answer all the questions that you may have. Maraming salamat po sa panonood and I'll see you in the inside. God bless and bye for now.